Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Meron pong naglabas na isang journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung...
middle finger po.
Ah, oo.
Habang tayo daw po ay nagsasagawa ng Lupang Hinirang, nagpa-flag ceremony, ako daw po ay nagngatngat. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po yung magngangatngat. At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Tama po kayo. Pero ngunit ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at may eksplanasyon na ito ay isang religious practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms o ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila.
Merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita.
Opo, opo.
Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pananaw.
Opo, ang mainam po sana maglabas din po ng formal na investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi, Ginoong Pangulo, eh, yung lumabas pong mga, ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang Rappler sa inyo na ito ay mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po ay ngat-ngat.
Opo, opo. Opo.
<laughs>
Opo. Alam niyo po, Ginoong Pangulo.
Yan, humihingi ng tawad sa inyo. Ayan eh.
Opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na mismo bilang Pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At tama yung ikangay mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila.
Bayang magiliw, para sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit bumaga, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdiningning, ang bituin at araw ng kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta mo'y lagi sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api na mamatay na dahil sa'yo.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu Allah Rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo sa ganitong oras ng alas 9:13 Ng gabi, ako po ay biglaang mag-live at istorbohin po ang inyong pagpapahinga. Ang totoo po niyan, eh, umaapaw po ang kaligayahan sa puso ko sa oras na ito sapagkat sa amin pong mga Muslim, kapag ka ang pananampalataya mo ang binabatikos at ikaw ay minamaliit at ikaw ay inaalipusta ng dahil sa pananampalataya mo, eh, ikaw po ay ginagantimpalaan ng Panginoong Allah. Ito pong nangyayari ngayon, nagulat po ako. Isa pong napakalaking para po sa akin, eh, pagsubok po ito sa aking pananampalataya. At isang bagay po ito na kapag ito ay napaglabanan ko ng tama, ako po ay bibigyan ng gantimpala ng Allah. Alhamdulillah. Kasi po ngayon, pagdating ko po sa bahay, ang akin pong may bahay ay siya po ay may kalungkutan. Siya po ay nababahala sapagkat naglabas po ng isang news ang Rappler. Ito pong Rappler ay sa matagal na panahon, naging kaibigan ko po itong mga ito eh. Hindi ko po malaman kung bakit po sila gumawa ng ganito na article. Sabi po dito eh, Senator Padilla's dirty finger. Allahu Akbar. Sabi po dito, during the opening of the Senate plenary session on September 8, 2025, Senator Robin Padilla flashed his middle finger, Allahu Akbar, a vulgar gesture, while making it appear he is just placing his right hand to his left chest while singing the Philippine National Anthem. Allahu Akbar. It was during that plenary session where Senator Chiz Escudero, whom Padilla and other Duterte allies supported, was ousted as Senate President. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ayan po ang nilabas ng Rappler na itinuring po nating kaibigan. Alam niyo po, kung ako po ay may pagkakamali, dapat lang kahit magkakaibigan kayo ay banatan ka, gawan ka ng issue. Pero ito pong ganap na ito, hindi po nangyari ito.
Meron pong larawan na tunay kung ano po yung ating ginagawang kalima. Gusto ko pong iparating sa inyong lahat. Ito po ay banal sa aming mga Muslim. Banal po ito. Sapagkat ito po ang ibig sabihin po nito. La ilaha illallah. Ibig sabihin, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ito po ang pundasyon ng aming pananampalataya. Dito po nakasalalay ang aming pag-ibig, paggalang, pagsunod sa Panginoong Allah. Hindi po namin pwedeng gawin na gawing kabastusan po ito. Magpapakamatay na lang po ako kung gagawin ko yun. Hinihingi ko po na huwag po na sana natin itong gawing kalokohan. Dahil ito po ang pundasyon ng lahat ng pananampalataya ng Muslim. Ibig pong sabihin po nito, pag nilagay namin dito, Diyos ang una. Panginoong Allah ang una sa lahat. Kaya po, pag kumakanta po ng Lupang Hinirang, kaya po yan nakalagay dito. Tunay na mahal namin ang bansang Pilipinas. Tunay po yan. Pero una, ang Panginoong Allah. Iyan po ay mababasa din po natin yan sa konstitusyon natin. Una, ang Panginoong Diyos. Kaya sana, mga kaibigan ko sa Rappler, huwag naman ganyan. Huwag naman yung pananampalataya ko po ang inyong banatan. Hindi ko naman po kayo pinipigilan kung meron po akong ginawang pagkakamali. Banatan niyo ako kahit magkakaibigan tayo. Pero pagdating po sa pananampalataya namin, Allahu Akbar, nagpapakamatay po kami para sa pananampalataya namin. Handa po namin ibigay ang buhay namin sa Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. <sighs> Nasaan yung picture ng...
Yung totoo, ito yung original. Tapos,
Ito po, hindi ito, yung mahaba ang suot to.
yung isa.
Mahaba ang ano.
Ito.
Ito po yung original. Ayan po. Makikita nyo po. Wala po akong ginawang <laughs> pambabastos sa religion namin. At wala din po akong ginawang pambabastos sa ating watawat. Wala po. Kaya mga kababayan, nagpipigil po ako kasi ang sabi ng Allah, ang sabi ng Rasul, pag inaapi ka at ikaw ay magpakumbaba, magpigil, ng galit, mas lalaki ka, mas matapang ka. Hindi ko po... Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Yun lang po ang masasabi ko. Assalamualaikum. Sumainyo po ang kapayapaan. Humihingi po ako sa mga kababayan natin na naligaw nito, na naligaw ng fake news na ito, sa fake news article na ito, sa lahat po sa inyong lahat. Hinihingi ko po sa inyo na huwag po kayong maniwala na gagawin ko po ito. Ay, magpapakamatay na lang po ako. Hindi ko po yan magagawa. Allahu Akbar. Marami po ang nagsasabi sa akin na magdemanda. Magdemanda ako. Ay mababawasan po ako ng reward. Ipagpapasa Diyos ko po ito. Dahil sa aming pananampalataya, ang ibibigay mo sa Allah, siya po ang magbigay sa akin ng gantimpala at bahala na po sa inyo ang Allah.